Ayan, hugasan natin yung pakwan para mas malinis yung ano, punasan natin ng tisyo. Siyempre, kailangan may design talaga para matuyo siya. Hinugasan. Tapos ipatong natin sa <laughs> ibabaw ng kanin. <laughs> Inistiman na pakwan. Ayan, hiniwa na na pagkatapos i-steam. Hiniwa-hiwa, ano na kaya lasa. Tapos may ano siya, sinalpak na heart. Wow, ang galing. Tapos maghugas tayo ng kamote dito sa may yelo. Ano na ang binabalak nito ni auntie. Tapos ilagay, balatan na natin, hiwa-hiwain, kulay violet na kamote. Oh. Tapos ihalo sa kanin, in-steam. Tapos ilagay yung <laughs> heart na design. <laughs> Tapos mikos-mikos na niya, halo, lagyan ng tawas at saka harina, mikos-mikos na. Ayan, maganda na ano to. Tapos yung mantika, ilagay sa mantika. <laughs> Pinaikot-ikot lang yung mantika. Tapos may hulmahan siya, in-steam. Ang galing naman, takpan natin. Tapos i-mixer natin yung puro tubig sapa. Lagyan natin ng gata. Ayan, <laughs> kanin pala yun. Tapos, ayan na. Maglagay tayo ulit ng minixer yung puro tubig. <laughs> Pakuluan natin. Ay, pusit pala to, pinirito. Maggisa tayo ng pusit. Lagay ng rekado. Ayan, tumatalsik na yung laway ko. <laughs> Tapos nimikos-mikos na siya sa ante. Ayun na naman, may asukal na naman sa katubig. Minix niya. Ayun to, hot sauce na naman to. Kumulo na. Tapos yung heart kanina na, no, halo sa kanin may design. Lagyan ng tubig. Ano to? Puto? Ang galing. Tapos may kanin, no, kunting pusit. Ayan. May gulaman na naman na ibang kulay. Oh, parang flag ng Pilipinas ng kulay. Ah. Oh, pula, green, blue, violet. Tapos lagyan kasi ulam mikos-mikos. Ayan, hiwa na. <laughs> Tapos lagyan natin sa baso. Magpakulo naman tayo ng ano dito, gata. Ayan, may gatas, asukal, mikos-mikos hanggat sa kumulo. Tapos, ano na naman binabalak ni ante sa ano naman itong lagay. Agoy, naprito naman si ante ng sibuyas bawang. Ano naman, agoy, ano yun? Plastic balon, pinirito na plastic balon. Tapos, ano, durugin. <laughs> Ayan, nagpalo-palo na naman si ate ng karneng tao naman to. Ano ba tong karne na? Tapos, lagyan ng tawas, paminta, lagyan ng pabango. <laughs> Hinilot-hilot, tapos iprito na walang mantika. <laughs> Nakailang tulo na yung laway ko. <laughs> Nagutom ako sa luto. Tapos hiniwa niya, ayan, luto na daw yan. Tapos pakuluan pa pala ulit.
Tapos ilagay na yung dinurog na tae ng bata nung tapos lagyan ng tubig. Tapos ihalo na yung karne. Pakuluan, ayun na, kaldereta na yan. <laughs> Kaldereta na may pagkatinula. <laughs> Ayun yung dessert natin kanina. Ito, tokwa. Ay ano, tauge. Tapos pinirito, ito yung sinugwang na tinula. Ano ba to? <laughs> Hindi ko maintindihan. Tapos ayan, ready to serve na. Kain na tayo, may palamig.
Ang galing! Ang galing!